Holding a professional record of ten wins and one loss.
Gone, he's gone. He's got to be stopped surely. He's got no, he's not conscious.
Sa mundo ng M M A, ang kayabangan ay maaaring maging sandatang may dalawang talim. Minsan ay nagtutulak ito sa isang manlalaban at minsan naman ay sinisira siya.
And a hook, and down he goes.
Ngayon ay makikita natin ang pitong kaso kung saan ang sobrang kumpiyansa ay nauwi sa pagbalewala sa kalaban at ang mga naging kahihinatnan ay malulupit.
In doing that, he's going to have to get after.
Sino ang naniwalang hindi niya kailangang respetuhin ang kanyang katunggali? Sino ang nakaramdam na siya ay hindi matitinag dahil lamang sa kanyang mga salita? Humanda ka dahil kapag nagbanggaan ang kayabangan at realidad, tiyak na may babagsak.
Fighter, look at me. You ready?
A languid. And there's the hands down like Dan Hardy promised.
Junk Bahati ay dumating sa octagon na may umaapaw na kayabangan, kumbinsido na kaya niyang dominahin si Dricus Du Plessis gamit lamang ang kanyang pag-uugali. Ngunit ang South African na mandirigma ay hindi naroon para sundan ang script ni Bahati. Alam ni Du Plessis na ang ego ni Bahati ang magiging pinakamalaking kahinaan nito at handa siyang pagsamantalahan ang kayabangang iyon. Sinimulan ni Bahati ang laban na puno ng enerhiya mula sa kanyang kayabangan, sinusubukang magpataw gamit ang dahas. Tuwing magpapakawala siya ng suntok,
By Dricus Du Plessis. Oh, man, you know they want to get at each other. In the black, it's Yannick. Just turn it into a slugfest. I don't
You can't just throw that hard early on for the whole time now.
tila ginagawa niya ito ng may paniniwalang walang makakapigil sa kanya. Ngunit si Du Plessis, imbes na mag-react ng padalos-dalos,
Right hand there, Bahati with the counterpunch. It's off a little bit slow. But right now, he is starting
nanatiling kalmado at kalkulado, hinihintay ang tamang sandali. Dumating iyon nang magkamali si Bahati at nagbukas dahil sa isang pagkakamali. Agad itong sinamantala ni Du Plessis, sinunggaban siya sa isang nakamamatay na gilotin. Nagpumiglas si Bahati, ngunit napakamahal ng naging kapalit ng kanyang kayabangan.
Oh my goodness, here we go.
He's got this, Dricus has got this.
That's a wrap. He's too strong. We're looking for the tap.
Squeezing for all his worth.
He's a strong man.
And he gets it!
Dricus did it!
Makalipas ang ilang segundo, bumagsak ang kanyang katawan at natapos ang laban sa kanyang pagsuko. Binulag si Bahati ng kanyang kayabangan at pinabagsak siya ni Du Plessis sa sandali ng kanyang pinakamalaking kapabayaan. Ang aral dito ay simple. Maaaring maging panlabas na anyo ang kayabangan, ngunit sa loob ng oktagon, palaging nangingibabaw ang kalmado at estratehiya. Kung akala mo ay may una ng biktima ang kayabangan, hintayin mong makita kung paano nagyayabang ang susunod hanggang patahimikin siya ng realidad sa isang suntok.
Dumating si Ryan Garcia sa laban kontra Braulio Rodriguez ng may umaapaw na kumpiyansa. Isang prodihyo sa boksing, may kahanga-hangang rekord at nakapanggigilalas na bilis. Ngunit ang tunay na nagpakakaiba sa kanya ay ang kanyang kalmadong asal at pagiging propesyonal. Sa kabilang banda, si Rodriguez, kilala sa kanyang arogante at mapang-udyok na pag-uugali, ay naniwalang kaya niyang guluhin ang isip ni Garcia bago pa man magsimula ang laban. Ngunit imbes magpaapekto, nanatili si Garcia sa kanyang likas na pagkamapanatag. Alam niyang sa ring, kakayahan ang mahalaga, hindi bibig, at mabilis iyong napatunayan. Sa nakakagulat na bilis at katumpakan, nagsimula siyang magpakawala ng mga tamang suntok.
Definite sign of how and they're
To many opponents, you, most people
Si Rodriguez, nang makita ang sarili na nahihirapan, nagpatuloy sa pagpapakita ng mga pang-udyok na kilos, umaasang mawawala sa pokus si Garcia, ngunit bumalik ito sa kanya ng masama.
using him.
Hindi lang mas mabilis si Garcia, mas malinis at mas epektibo ang kanyang mga suntok.
more experienced competition, sometimes it doesn't happen.
He can't win.
Oh, to get by that extended left hand, and he does. Right hand and a hook by Garcia.
Ang ikalimang round ang naging rurok ng laban. Sa isang kuryenteng kombinasyon, tuluyang napabagsak ni Garcia si Rodriguez.
Garcia is walking him down. He's going, yeah, this is what I expected.
And a hook, and down he goes.
Ang dating invincible showman na nang-uuyam ilang minuto bago iyon, ngayoy nakahandusay at walang malay sa lona habang sumisigaw sa tuwa ang mga manonood. Nanatiling kalmado si Garcia para bang alam na niya ang kalalabasan. Ang tagumpay ay hindi lang teknikal, kundi isang malinaw na mensahe sa lahat ng naniniwalang salita lamang ang kailangan para manalo sa ring. Hindi kalaban ng kayabangan ang bilis, teknik at katumpakan. Kung nabigla ka nang makita ang pagbagsak ng isang mayabang, humanda ka, dahil ang susunod ay nagdeklarang siya raw ay isang bituin, pero magiging buhay na aral ng pagpapakumbaba. Si Adrien Broner, na nagpakilalang siya ang magiging susunod na Floyd Mayweather, ay dumating sa laban na may ego na kasing laki ng kanyang kumpiyansa. Ang kanyang kayabangan at walang katapusang pang-aasar kay Marcos El Chino Maidana ay bahagi ng kanyang palabas. Isang palabas na hindi maaaring hindi mapansin. Habang nagyayabang si Broner sa ring, naniwala siyang sapat ang kanyang galing at bibig upang makuha ang panalo. Ngunit si Maidana, isang tunay na mandirigma, ay hindi naroon para makipaglaro. At ang kayabangang iyon na nagpakilala kay Broner ay siya ring magiging pinakamalaking kaaway niya. Simula pa lang ng unang round, kitang-kita ang malaking agwat sa pagitan nila.
Confident in doing that, he's gonna have
Have to get active.
Sinubukan ni Broner na ipataw ang kanyang estilo ng pagboboksing at ang kanyang palabas ng pag-uunyong. Ngunit si Maidana ay hindi nagpadala kahit isang segundo. Sa kanyang agresibong estilo at malalakas na suntok, agad siyang umatake. Si Broner, na laging sanay sa atensyon at sa pangungutya ng kanyang mga kalaban,
With the right hand, Maidana off to a very quick start here.
It hurt Broner. He took a weird false misstep after that shot landed. Yeah.
Left hooks to the body by Maidana. A couple of right uppercuts. The last one just.
ay mabilis na naliwanagan na hindi siya maililigtas ng pang-aasar laban sa kamao ni Maidana. Habang tumatagal ang laban, napilitan siyang dumepensa laban sa walang tigil na pag-atake ni Maidana. Sa ikalawang round, ipinakita ni Maidana kung bakit siya isa sa mga kinatatakutang mandirigma. Sa isang perpektong kaliwang hook,
Maidana continues to walk Broner by Maidana. That sticks. Another right hand. Broner.
bumagsak si Broner sa lona. Lubos na nagulat. Mabilis na nabura ang kayabangang ipinakita niya bago ang laban habang hindi siya tinitigilan ni Maidana. Hindi lang siya binubugbog, hinihiya siya.
By this, we're gonna see what kind of character he has.
Oh, and the lefts and rights.
Let's see. Oh, the power.
Yeah, he's the old Maidana, but he's still landing power punches.
Kahit sinubukan ni Broner bumangon at bumawi, hindi natigil ang pagdanak ng mga suntok ni Maidana. Sa ikawalong round, isang napakalakas pang hook ang nagpayanig kay Broner. At kahit pilit siyang nanatili sa kanyang mga paa, winasak siya ni Maidana, pisikal at mental.
And Maidana is just not throwing the jab.
Down, but Lawrence Cole has to do a better job of breaking these guys up. Oh. Oh, the hook got him.
Natapos ang laban sa panalong unanimous decision para kay Maidana, samantalang si Broner ay umalis sa ring na talunan at hindi man lang nagsalita. Mahal ang naging kapalit ng ego ni Broner. Habang siya'y nang-uuyam at tinatawag ang sarili bilang tagapagmana ni Mayweather, ipinakita ni Maidana na sa boxing, walang puwang ang kayabangan kapag tunay na mandirigma ang kaharap. Handa ka na ba makita ang nangyayari kapag lumalampas sa linya ang kayabangan? Ang susunod ay isang paghihigante na bubura sa anumang bakas ng pagmamataas. May pagkakataon sana si Murthel Groenhart upang patunayan na karapat-dapat siya sa tuktok. Ngunit ang kayabangan niya ang nagdala sa kanya sa laban kontra Harut Grigorian. Isang lalaking may agresibong estilo na hindi nagpapalampas ng kahit pinakamaliit na pagkakamali. Akala ni Groenhart, kaya niyang kontrolin ang sitwasyon, ngunit iba ang naging realidad. Mula sa simula, dinomina ni Grigorian ang ritmo ng laban gamit ang tuloy-tuloy na presyon. Umatras ng umatras si Groenhart, hindi makasagot sa mga atake.
Is why he's using that footwork on the outside.
Groenhart, a minus two fifteen favorite in this.
Ngunit sa isang biglaang pagkakataon, sinamantala ni Groenhart ang maliit na espasyo at tinamaan niya si Grigorian mula sa likod, dahilan para mawalan ito ng malay.
According to all five judges, oh my! Defend your Groenhart with a big...
Bagamat kontrobersyal ang panalo, sinamantala ni Groenhart ang pagkakataon, ngunit ang rematch ang magdadala ng tunay na kapalit. Sa ikalawang laban, hindi na mapigilan si Grigorian. Simulat sapul, inatake niya si Groenhart ng may katumpakan at lakas, na hindi na ito makagawa ng kahit ano.
Pivot out. Don't stay center.
Oh, and that right hand in survival mode right now. We may have a new champ in the making. Harut Grigorian hitting the
Ang panalo ni Grigorian ay malinaw na patunay na walang lugar ang kayabangan ni Groenhart sa harap ng agresyon ng kanyang katunggali. Ang kwento nina Groenhart at Grigorian ay nagpapaalala na hindi kayang panindigan ng kayabangan ng isang panalo sa octagon. Matindi ang naging paghihiganti ni Grigorian. Pinatunayan niyang sa huli, ang pagpapakumbaba at pagsusumikap ang laging lumalamang sa ego. Kung akala mo sapat na ang nakitang kayabangan, ang susunod nangangakong patutulugin ng kalaban, pero gigisingin naman ng realidad gamit ang mga suntok. Nagpakita si Sopak ng lantad na kayabangan bago ang laban, sinasabing padadapain at patutulugin daw niya si Vinicius Oliveira nang walang kahirap-hirap batay lamang sa nakaraang panalo ng kanyang kasama laban sa Brazilian. Maliit ang tingin niya sa talento ni Oliveira at napakamahal ng kanyang naging kapalit.
I'm gonna prove that I'm the best bantamweight, and that's why I'm
Sinimulan ni Sopak ang laban sa pagtatangkang ipataw ang kanyang agresyon mula sa simula. Ngunit hindi nagpatalo si Oliveira sa kumpiyansang ipinapakita ng kalaban. Nagpakita si Vinicius ng teknikal at kontroladong estilo, hindi pumapatol sa mga pang-udyok ni Sopak. Sa unang round, sinubukan ni Sopak bumira ng malalakas na suntok, ngunit nanatiling depensibo si Oliveira, ginamit ang kanyang agility upang umiwas at makakontra ng malilinis na kombinasyon. Habang tumatagal ang laban, lalo pang lumitaw ang kayabangan ni Sopak, nagbubukas ng sobra, bagay na sinamantala ni Oliveira. Nabigla si Sopak sa kontrol ni Oliveira at natalo sa pamamagitan ng submission. Ang kayabangan ni Bernardo Sopak, na siyang nagtulak sa kanya upang maliitin si Oliveira, ang naging dahilan ng kanyang pagkatalo.
Well, a lot of animosity, but Sopaj has left.
Pinatunayan ni Vinicius na ang talento at teknik ay palaging mas malakas kaysa bulag na kumpiyansa sa nakaraan.
Oh, oh! Sopaj's done.
Atensyon! Narito na ang isang sobrang kumpiyansang mandirigma na lumalaban ng nakababa ang mga braso. At kung ano ang kasunod ay isang pagbagsak na kasing tiyak ng pagiging brutal nito. Dumating si Michael Grug sa laban na may sobrang taas ng kumpiyansa. Sa ikalawang round, ang sobrang kumpiyansa ni Grug ang naging pinakamalaking pagkakamali niya. Sa matinding pokus, pumasok si Masraf, naglapit ng distansya, at sa isang mahusay na atake ay naibaba niya si Grug.
Natapos ang laban sa isang unanimous decision para kay Masraf, na mahusay na pinakinabangan ang kawalan ng respeto ng kanyang kalaban. Ang aroganteng asal ni Michael Grog, ang paniniwalang madali lang ang laban,
A languid approach to the opening of this fight. And there's the hands down like Dan Hardy promised. Oh, head kick! Masraf!
ay naging dahilan ng kanyang pagkakatalo. Pinatunayan ni Islam Masraf na ang konsentrasyon at seryosong pagharap sa laban ay mas epektibo kaysa anumang labis na kumpiyansa. Kung akala mo hindi na mas lalayo ang pangungutya sa kalaban, hintayin mong makita ang susunod na sobra ang tawa bago patahimikin sa ilang segundo. Arnaud Lepont, sa isang kilos ng lubos na kayabangan, ay nangutya kay Shinya Aoki sa pamamagitan ng paglalathala ng isang satirikong magasin na nagsasabing madaling talunin ang Hapon. Ang pag-uugaling ito ay lubos na minaliit ang kakayahan ni Aoki. Mula sa simula, sinubukan ni Lepont ipataw ang kanyang agresibong estilo, ngunit naabutan siya ng talino at teknikal na galing ni Aoki. Ang Hapon, na kilala sa kanyang kahusayan sa jiu-jitsu, ay hindi nagtagal sa pagsara ng distansya at pagdadala ng laban sa ground. Si Lepont, na hindi kayang ipagtanggol ng maayos ang sarili, ay mabilis na nasuko ni Aoki. Sa kabila ng kanyang mga pagtatangkang lumaban, hindi niya napigilang maipatupad ni Aoki ang kanyang laro sa lupa. Sa unang round, ginamit ni Aoki ang kanyang nakahihigit na teknik upang pasukuin si Lepont, na nagbigay ng pagsuko bago pa man maubos ang oras. Ang kayabangan ni Arnaud Lepont
Tight. This is tight. He's out. He's out. He's out. He's out.
He's gone, he's gone, he's gone. He's got to be.
sa pagmamaliit sa kakayahan ni Aoki ang nagdulot sa kanya ng mabilis na pagkatalo. Pinatunayan ni Aoki na ang respeto sa kalaban ay mahalaga, lalo na sa isang mandirigmang may ganoong antas ng teknik. Ang susunod ay nagpapatunay na ang agresibong walang teknik ay isang hatol. Akala ng susunod na mananakot siya, pero siya pala ang matatakot. Pumasok si James Thompson sa ring na may agresibong pag-uugali. Sinusubukang takutin si Alexander Emelianenko. Akala ni Thompson na sapat na ang kanyang agresyon para talunin ang Ruso nang walang hirap. Nagsimula ang laban sa tuloy-tuloy na presyon ni Thompson. Sinusubukang kunin ang kontrol gamit ang lakas. Ngunit si Emelianenko, sa kabila ng unang bugso ng presyon, ay nanatiling kalmado at metodiko. Pinabagsak siya at kalaunan ay sinuko. Ang panalo ni Emelianenko ay malinaw na halimbawa na ang agresyon na walang teknik ay hindi sapat sa oktagon. Ang kayabangan ni James Thompson, sa paniniwalang sapat na ang agresyon, ay tuluyang binura ng pasensya at galing ni Emelianenko.
Ah oui, il a réussi à, il a poussé.
C'est poussé, ouais.
Il a poussé Alexander. Maintenant, faut Alexander.
Il a, il a, il a pris un coup là. L'anglais, ouais.
C'est touché.
Oh, c'est déjà terminé.
Ang tunay na teknik ay laging mas malakas kaysa sa purong lakas. Humanda ka, dahil ang susunod ay naniniwalang paggaya sa hari ng trash talk ay magpapagaling sa kanya. Hanggang sa isang suntok ang magpapaalala kung sino ang totoong hari. Inspirado ni Conor McGregor, sinubukan ni James Gallagher na ipataw ang kanyang kumpiyansa at dominasyon kay Ricky Bandejas. Naniniwalang panalo na siya bago pa magsimula ang laban. Sinimulan ni Gallagher ang laban sa pagtatangkang ipataw ang kanyang ritmo, ngunit naabutan niya si Ricky Bandejas na mas handa kaysa inaasahan niya. Sinubukan ni Gallagher ang kanyang pressure style, ngunit si Bandejas, na may matatag na depensa, ay naghihintay ng tamang pagkakataon. Sa unang round, ilang beses sinubukan ni Gallagher tumama ng mabilis na suntok, ngunit hindi niya naiwasan ang mas epektibong kombinasyon ni Bandejas. Habang tumatagal ang laban, nawala sa kontrol si Gallagher at ang kanyang kayabangan ay makikita sa kanyang kawalan ng pag-
Bandejas in the blue gloves.
He needs to give him something to think about.
The flying knee through some hands.
Si Bandejas, may napakagandang estratehiya. Nahanap ang perpektong sandali para magpakawala ng isang malinis na suntok na nag-K O kay Gallagher at mabilis na nagtapos sa laban.
Calories. Kicks about the fact that you see all these submitted in nineteen days since he last fought. They
Ang labis na kumpiyansa ni James Gallagher ang kanyang pinakamalaking pagkakamali. Pinatunayan ni Ricky Bandejas na ang pagpapakumbaba at konsentrasyon ay mas makapangyarihan kaysa inspirasyon mula sa iniidolo. Kung akala mo hindi nalalala pa ang kayabangan, ang susunod ay magpapakita
Right hand hurt him bad. He is still hurt by the right hand. He's in shot. He's in trouble. Gallagher's right. Bandejas looking for the finish.
kung paanong pati pananampalataya ng kalaban ay ininsulto at nauwi sa isang sipa na hindi malilimutan. Nilampasan ni Michael Bisping ang lahat ng hangganan ng respeto nang atakihin niya ang kakayahan at maging ang relihiyosong paniniwala ni Vitor Belfort, ipinapakita ang kayabangan at pagiging sigurado sa panalo bago ang laban. Sinimulan ni Bisping ang laban sa pagkontrol ng distansya gamit ang kanyang reach at bilis upang panatilihing malayo si Belfort. Ngunit sa ikalawang round, sa kabila ng mga salita ni Bisping, nanatiling kalmado at disiplinado si Belfort. Sa isang sandaling pagkakamali ni Bisping, tumama si Belfort ng isang napakalinis na head kick na nagpabagsak sa Briton.
Bisping, though, trying to find his range, stay busy.
Likes to
Si Bisping, na kumpiyansang kaya niyang tiisin ang mga tama, ay hindi na nakabawi at tuluyang na K O. Ang panalo ni Belfort ay paalala na ang respeto ay pundasyon sa anumang labanan.
There's Belfort starting to find range. Vitor Belfort pacing himself. Mistakes.
Minaliit ni Bisping si Belfort at binayaran niya ito ng malaki. Ang kayabangan niya, na lumampas pa sa kompetisyon,
There it is again. And Bisping is opened up and it all.
At naging personal na pag-atake ay nauwi sa matinding kahihiyan sa loob ng oktagon. At ngayon, narito naman ang nagsabing hindi na banta ang kanyang dating berdugo, hanggang sa muling bumalik ang kasaysayan upang kagatin siya. Nagpakita si Israel Adesanya ng makapal na kayabangan bago ang laban. Minaliit ang kakayahan ni Alex Pereira at tinawanan pa siya, kahit natalo na siya rito sa kickboxing. Ang unang round ay napaka-technical, si Adesanya ay gumagalaw ng mabilis. Sinusubukang kontrolin ang laban gamit ang jabs at kicks. Ngunit higit na handa si Pereira kaysa sa inaasahan. Sa kabila ng pagtatangkang panatilihin ang distansya, hindi siya nagpatinag at nagsimulang magpakawala ng mabibigat na suntok. Sa ikalawang round, nagsimulang mangibabaw si Pereira. Ipinipresyon si Adesanya sa mga lubid at tumatama ng mas malakas.
Adesanya is in.
So much confidence in this matchup.
Take a light heavyweight.
Yeah, he does. It's who's been in front of him before.
Si Adesanya, kampante sa kanyang kakayahang umiwas at kontra-atake, ay minaliit ang banta. Sa ikatlong round, sinamantala ni Pereira ang isang maliit na pagkakamali ni Adesanya at tumama ng napakalakas na suntok na nagpabagsak dito. Nagwagi sa pamamagitan ng knockout. Ang kayabangan ni Adesanya sa pagmamaliit kay Pereira ang nagtulak sa kanyang pagkatalo.
Frustration from Pereira trying to communicate to his corner after.
Oh, nice jab there.
Bagamat tiwala siya sa kanyang kakayahang umiwas, pinatunayan ni Pereira na ang pagmamaliit sa kanya ay isang nakamamatay na pagkakamali. At ayan na sila, mga mandirigmang nagbayad ng mahal dahil hinayaan nilang pangunahan sila ng kanilang kayabangan.
Pereira's had his most. Down goes the champion! Pereira trying to.
Bagamat tiwala siya sa kanyang kakayahang umiwas, pinatunayan ni Pereira na ang pagmamaliit sa kanya ay isang nakamamatay na pagkakamali. At ayan na sila, mga mandirigmang nagbayad ng mahal dahil hinayaan nilang pangunahan sila ng kanilang kayabangan. Sa mundo ng M M A, ang respeto sa kalaban ay kasing halaga ng mismong kakayahan. Mahalaga ang kumpiyansa, ngunit kapag naging pagmamataas, hindi nagpapatawad ang octagon. Ang bawat sandali rito ay paalala na gaano man kalaki ang ego, laging may isang handang patahimikin ito gamit ang isang suntok. Kaya sa susunod na makakita ka ng mandirigmang sobra ang pagyayabang, tandaan, ang pagpapakumbaba ay laging mas malakas kaysa sa pride. Maraming salamat sa panonood ng video. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share para sa mas marami pang eksplosibong M M A content.